Hey guys, dere po din sa Chocolate Hills. Ayan na, akong kauban.
Nagkakag-ID na?
Ha? Wa ko ko ID ko.
Damo ka mo kuya. Wa ko na.
Kalimutan mig ID.
Ayan guys, kahit matingkad yung araw niya, kahit umaga pa lang, mainit Pero mahangin.
6:30 na ngayon.
Ang lamig talaga ng hangin. Kaya kami naka-jacket. Kaya malamig, sobrang lamig. Ayan.
Wala pang tao.
Masarap siya balik-balikan. Naka four times akong balik dito pag uwi ko ng Bohol. Kaakyat dito sa Chocolate Hills. Maganda balik-balikan.
Ayun si manager. Sa araw man to isa, oy. Adara. Hala. Wala pang matao kasi maaga pa. Alas 6:30 pa, no? Oh. 6:30 in the morning. Wala pa masyadong tao. Mamaya yan, puno na ito dito.
Live naman ko.
Wala. Hi!
Hello vlog.
Hello vlog!
<laughs> Say good morning, guys.
<laughs> Good morning, guys! Please subscribe. Edith Vlog Channel. Oh, di ba?
Oh, di ba?
<laughs>
Edit Vlog. So nangabot ako ng Chocolate Hills, no? Gikan mig Fatima. So pagkalaagan na lang gyud namo. Tama gini among trabaho.
Nasisilaw ako nito guys kasi ang ano ng araw, nakaharap sa amin, ang tarik ng araw. Pero 6:30 ng umaga pa yan. Kaya Ang wala pang masyadong mga tao, kaya kami pa lang ang nandyan.
Kabuhion po ka mo karne. Dili pod.
Yan. Ang tahimik pa ng ano lugar. Mamaya niyan, puno na yan ng tao, mga turista, mga bakasyonista, yan. Puno na yan dyan.
Ano may daghang mga kano sa taas?
Hala, oh, ayun oh.
Saka rigo ka para baka kasakaan eh.
Among driver.
Ay. Nahingal ako, guys. Ayan, no. Ang taas.
Itong hagdanan na yan, guys, makikita mo yan sa mga video o sa mga picture yan. Puno yan ng tao mga 9:30 ng umaga hanggang alas 5 yan. Puno talaga yan dito. Kasi umaga pa lang to eh. Kaya wala pa masyadong tao. Kami pa lang ang umakyat doon.
Chocolate Hills. Carmen, Bohol, Philippines. Ayan. Ito dalawa yung kasama ko. Ayan.
Thank you for watching. Please subscribe, Edith Vlog Channel. Bye-bye. Thank you, thank you. God bless.